Lakers may offer na kay Robert Williams. Cam Thomas nagalit sa Brooklyn Nets at Lakers masaya daw kay LeBron James. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa LA Lakers. Alam naman nating hindi pa sapat ang frontcourt ng LA Lakers ngayon para maipagsabayan sa mga big man ng NBA, dahil itong si DeAndre Ayton ay hindi ganun kagalingan pagdating dito sa depensa, habang si Jaxson Hayes naman ay masyadong malambot daw ayon sa ibang mga NBA fans. Kaya naman, ang LA Lakers ay gumagawa pa din ng paraan para masolusyonan nila ang kanilang kakulangan pagdating dito sa kanilang front court. Dahil ayon sa report, ang Los Angeles Lakers ay nag-offer na sa Portland Trail Blazers para makuha nila ang big man na si Robert Williams. Ang magiging kapalit nito ay sina Maxi Kleber, Dalton Knecht at isang second round pick. Nag-average last season si Robert Williams ng 6 points, 6 rebound at 1 assist per game. Bagamat hindi ganong kataasan ang kanyang mga stats, ang kanyang depensa naman ang kakailanganin ng LA Lakers dahil isang defensive player nga ito. Ang nakikita ko lang problema kay Williams ay palagi itong tinatamaan ng injury, kaya naman bibihira itong makapaglaro ng madaming games sa isang season. Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay Cam Thomas. Si Cam Thomas nga po ang leading scorer ng Brooklyn Nets last season dahil nag-average nga po ito ng 24 points, 3 rebound at 4 assists per game. Kung napapanood nyo ang laruan nito, masasabi niyong may potential ang batang ito na maging isang all-star pagdating ng panahon. Pero kahit ganyan na ang kanyang ina-average, ang Brooklyn Nets ay gusto lang itong bayaran ng 28 million na sahod sa loob ng 2 taon. Ayan nga ay papatak ng 14 million per year. Yung ibang player kasi na may ganyang stats ay sumasahod na ng 30 to 50 million kada taon. Kaya naman dahil sa frustration nito, si Cameron Thomas ay in-unfollow na ang Brooklyn Nets sa kanyang Instagram account at dinilit na din ito ang mga post niya na related sa Brooklyn Nets. Mukhang nakaramdam ng disrespect itong si Cam Thomas kaya niya siguro ito ginawa. Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito sa team ng LA Lakers. Matapos kunin ni Lolobron ang kanyang player option dito sa LA Lakers na nagkakahalaga ng 52.6 million, biglang nagkasunod-sunod ang balita na si LeBron James at ang management ng Lakers ay hindi maganda ang relasyon. Nung naglalabasan ang mga balitang yan, apat na NBA teams kaagad ang tumawag dito sa agent ni Lolobron na si Rich Paul para sa potential trade. Pero kaagad nga din nilang sinabi na walang balak si LeBron na magpa-trade o magpa-buyout. Kaya naman matapos yan, ay naging tahimik na ang mga balitang patungkol dito kay LBJ at sa management ng LA. Dahil ayon sa report, sinabi dito na happy nga daw ang Los Angeles Lakers dahil nag-stay ba din sa kanilang kupunan itong si LeBron James. Kaya naman, mukhang dito na talaga balak tapusin ni Lolobron ang kanyang karir sa LA Lakers kung magde-decide na itong magretiro sa darating na season. Pero para sa'yo, gusto mo na bang magretiro itong si LeBron James?